Hiyahiyain, ano?
<laughs> Tinuro ko lang.
Oo.
Tinuro niya ako. Kaya natuto ako.
Kaya
Ay, love, love.
Nakapal din.
Love. Ano lang?
20 ne? Sige, para mabawasan na yung tinda mo na yan.
Oo. 100.
Awa.
Nanghali ako kanina eh.
Ayan. Magandang buhay mga ka-farmer. Kakaalis ko lang sa school at medyo may konting confusion dito sa daan na to. Eh, nakasanayan na namin, puro one way, di ba? Ngayon, biglang nag two way sila dahil sarado daw ata doon sa kabila. Wala namang enforcer, di nagkagulo-gulo yung traffic. Ay, nako. Filipino style talaga, oh. Kung kailan organized, marami sila. Pero pagka yung kung kailan eh, kailangan paghandaan, sa Lasalubong kanina, ang dami sasakyan, kagulo. Ay, nako. Dito na ako dumaan dahil sarado daw sa kabila. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Ano bang ano ngayon? Magpipiesta na kasi dito eh, sa 22, 23. May mga order din pala tayo. Pero normally naman po kasi tayo sa Arayat. Pero ngayon, medyo umaano na. Umaakyat na po yung mga orders natin from Arayat. Pero karamihan talaga malalayo. Ba, pinadadaan ako dito ah. Ganon din pala. Bakit? Anong nangyari? Magulo ang Arayat ngayon ah. Saan tayo lalabas nito? Sarado yung palengke. Kabigtings. Tayo sa Kabigting. Ah, may lock pa naman dito, oh. Nakaharang din. <laughs> Saan? Sigurado ikot ng ano to. Iikot tayo sa, nako, layo. Magulo. Magulo ang traffic. Ay. Dapat pala umikot ako doon sa kabila. Hindi ko akalain na pati dito sarado. Nako. Wala na. Pati dito may mga tindahan din. Wala na. Yun. Ay, ayan, okay na. Withdraw lang tayo ng konti at walang cash. <laughs> Wala pala akong pera. Ay, ay, ito. Ay, hirap ah.
Okay naman, doon lang sa may ano ang medyo masikip. Si Chichi, <clears throat> sabi ko, kasi last time binili ko siya ng 1/4 na hipon. Eh, nagustuhan niya. Sabi ni Mama Beth, aba, naubos. Naubos yung, ano, Ana, naubos yung vitamins. Ay, vitamins yung ano niya. Linuto niya. Nagtataka siya. Eh, dahil na rin sa vitamins mga ka-farmer na iniinom nila ngayon yung pampagana. Kaya nabanggit ko yung vitamins. Kaso si Nene, ayaw na sana namin painumin. Kaya lang, pag pinapainom yung dalawa niyang magkapatid, eh, gusto niya rin. Hindi pwedeng hindi. Nagwawala. Kaya doble ang katakawan ngayon. <laughs> Doble ang katakawan ni Bunaynay. Sabi ko sa kanya, magtatanim tayo, gusto mo? Kahit gabi, tatayo agad ang loko. Gusto niya magtanim na daw kami. <laughs> Sabi ko, hindi, bukas na, pag maliwanag na ako. Makulimlim na naman. Kenny Roger. Ay. Pabili tayo ng saging. Ah, maraming prutas pala sa bahay, no? Ay, mga prutas. Bumili si Ann. Bili tayo hipon. Paborito ni Chichi. Alam ko paborito din ni Ann yung ano, hipon. Sana meron si nanay konti. Medyo malalaki ng konti naman. Opla. Wala na, palayuan na naman ah. Wow. Ang layo na naman natin. Kaibigan ko. Dito tayo. Wala naman masyadong Maganda naman sa tricycle. Pwede mong ilipat. Ay, langanin kasi. Rowan naman, manok naman ang ano. Si Rowan, narinig niya na, Chi, gusto mo kako ng shrimp? Sabi niya, ako adobo chicken, papa. Okay, adobo chicken din siya. Ang tahimik ang palengke. Siyempre, Saturday. Ay, hindi pala. Saturday. Monday. Monday ngayon, kaya tahimik.
Next.
Yes!
Next.
Ha? Kahit mga 3 kilo.
660.
3 kilo?
240 benta ko. 220 lang, sir. Hindi ko na mayaman.
Grabe naman ngayon.
Hindi sa'yo.
Sabagay, nakita ko nakapost eh.
Hindi, ngayon tataas pa.
Alam mo ang Baguio Beans ka
O, 2 kilo lang. Wala naman nata akong Miyerkules. Baka masira lang.
Balik ka na lang. Pag ano, sa tamang mara.
May order kasi ako eh.
Kafarmers, wala ka napapansin.
Tingnan ko nga, pang dalawang baboy lang talaga. Baka biglang magmura, alam mo naman.
Ano? 2 kilo.
1.5 mo, 1.5 lang. Mahal! Baka masira! Oh, 360.
360 na lang.
Nak ng tipaklong.
Walang pag-asang bumaba kasi ito pala, ang ano pala dito, gumagalaw pala to.
Binagyo eh, no?
Nabubunot yung puno, dumidilaw. Yung celery habang nadidiligan, nagiging sariwa. Mura celery.
Ano na?
Mura celery.
Ang celery habang nadidiligan, gumaganda.
Gumaganda.
Ito, na ayaw sa tubig nito. Sibuyas to eh.
Lusaw.
Oo, sibuyas. Iwan ko muna.
Hindi ka magsasaging.
Grabe, ang mahal. Wow. Mag-melon juice kaya ako. Kano kaya ang melon? Ano nahahawi ang dilim sa liwanag mong dala.
Kahapon, yung ko. Ang dami na palang nagbago, ne?
Sanay. Wala ka malaki.
Sa, naubos na.
Ala, yung anak.
10 kilo na.
Bigay ko na lang 380 sa ito, bossing.
Oh, isang kilo lang.
Pinapagbangaya mo pa yung tip mo. Sa mga, yung tip mo.
Na? Awa, swerte la.
Ne, yung tip mo sa mga grabador mo.
Marami silang tip pagka na.
Oo.
Kahapon, basta almost 1,000 din ang pinaghati-hatian.
Napanood ko.
Almost 1,000. Mga 700, 800 ganun. Dami kumain kahapon. Puno yung parking namin.
Oo, nakita ko.
Di, Sabado yun.
Oo, Sabado.
Oh, yung ngayong kahapon ng linggo, ang medyo ano, kaka-upload ko lang.
Ah, Sabado yun.
Yung ulang ko, Nay.
Malaki na.
Ay, ang dami. Wow, linulubog ko yung camera ko. Magugo.
Waterproof yun.
Wow, ito waterproof to. Tingnan mo kasi, di ka kasi. Panoorin mo kasi. Teka lang ha. Para makita mo yung ulang ko na sabihin mo, kinikwentuhan lang kita.
Nak, ise, ipon.
Ay, darling, bangos.
Oh.
Anyaman la rin rin, bira la rin.
Oh, ilulubog ko yung camera.
Oo.
Ayan yung fish pan na.
Oo.
Oh, yan na yung ulang ko.
Ah, o karagulda na, wale.
Wow.
Ay nga na ako, karagulda na.
Oh. Oh.
Sana hindi mamamatay.
Ay, hindi nga alam, maliit nga yan ang binili ko eh. Lalaki na nga ngayon eh. Oh, paano
Oo na.
Oo na.
mamamatay?
Oo.
Ulang. <laughs>
Ulang talaga. Ano ka na ba kami king ha?
Sa fish pond. <laughs> Nay, kung sa ilog nabubuhay, eh di kaya ding mabuhay sa fish pond.
Oh, malakas pa.
Ganun naman yun eh. Kamoy ayungin. Oh, dami din.
Ha?
Dami din ayungin. Teka lang, teka lang, ayan.
O, sige.
Oh, go.
Mga ka-farmers, hindi nyo na, hindi, wala na, hindi nata kilala si Nanay Conching.
<laughs>
Oh, hello sa inyo, Early. Kumusta ka kay Naleng, ne? Ikayo nga, suki ng ka-farmers.
Ate Victoria. Oo.
Victoria, Victoria.
Victoria, Victoria.
Ah.
I miss you. Kahit ilang buwan ka pa lang,
I love you, amo.
Oh, ate, maraming salamat, ate.
namimiss na kita.
Thank you, thank you sa lahat.
Oh,
May buko din siyang ano, nakatanim na linagay ko muna sa malaking seedling.
binigyan ka.
Oo, kasi itatanim ko yon doon sa tatambakan ko pa.
Oh, sige, shout out sa inyong lahat dyan. Sa mga followers ni Kafarmer. Shout out, si Nanay Conching.
Malapit na ang December, kamo.
Malapit na ang Pasko.
Malapit ng December.
We wish you a Merry Christmas. Thank you, thank you.
Hello, hello, amo.
Hoy! David! Den!
Wala, may kausap.
Nyapin deng artista eh, no?
Oh, di ang
May kausap, may.
Melaos no?
artista.
May kausap, may kausap.
Ay, salamat po, salamat sa binigay yung tulong sa lahat sa asawa ko.
Oo.
Ariyaw!
Ngayon po, wala na po siya.
Oo. Pero pwede pa namang may tumulong, kamo. <laughs>
Malapit na pong Pasko.
Huwag mo na sasabihin yung asawa mo, patay na yan!
Nay. Nay, Nay.
Kaya nga, salamat. Kapatay na ng asawa ko.
Parang
Natuto na rin ito. Natuto dati, mahiyahiyain, ano?
tinuro ko lang.
Oo.
Tinuro niya ako. Kaya natuto ako.
Kaya
Ay, love, tulan.
nakapal din.
Love.
Ay, Diyos ko, anak ko.
Wala nang benta. <laughs> Wala pa labas puhunan. Na.
Konti na pala, konti lang kasi dala ko eh.
Labas na puhunan, di pa.
Ha?
Lumabas na puhunan.
Hindi, gusto ko pila ko. Konti na lang, konti, pwede na.
8:30.
Ha?
8:30, pwede na.
Tulo lang yung malaki ko. Kinuha nung nagtitinda.
Ah, oo. Oh, tama na yung Marites ha. Masyado nang mahaba.
O sige, sige. O sige, anak ko. Masyado nang mahaba yung naalala mo.
Kakain na yung mag-anak. May sili pa kaya? Wala si Lulu? May sakit? Ah, umuwi na. May sili pa kaya?
Hindi, maaga dumating kanina kasi walang mabiling gulay. Maaga dumating.
Ha?
Siya ang namili.
Ah.
Maaga siya dumating, alas 3.
Oo. Ah, siya ang namili. Oh, tama naman. Yung kumayod naman ito. Ano, nakauwi sa'yo? Ah, pare. Nakauwi. O, pare, wala. Ah, wala kang ano. Layo, konti lang ang nag-clock eh, no? Walang 300 na nakapag-clock. Pero bukas, ay ngayon yan, may uwi pa.
Pag-asa pa.
Oo, uwi pa. Wala na nga lang. Cut off.
Kaya kala mo.
Layo tayo. Doon na akong dadaan kay Kuya Mitz. Sili, hindi ako bumili. Baka meron pa naman. Mahal lahat. Grabe. Mahal lahat. Problema talaga sa leeks. Masisira talaga pagka inulan ng inulan. Oo, kahit tayo, ganun din. Ang mahulog ang susi. Pa naman tayo duplicate nito.
Hindi rin naman tayo makakadaan pala doon sa kabila at komplikado ang daan doon. Tama. Dito na tayo. Kanina kasi umaambon kaya kinabit ko tong anong ito. Lona. Hindi natin tanggalin. Ay, ayan mga farmer. Bili tayo ng itlog. Eh, bago ng Mitsubishi yata ah. Bago silang labas eh. Destinator. Nakikita ko lang. Kita ko nung isang araw nakasakay sa truck. Ayan, may pandesal pa si tropa. Bili tayo. Oy, nasira yung waiting shed sa aming signboard. O, ayan oh. Kanya yan. Dinali ni Uwan. Loko to si Uwan ah. Tayo kay tropa. Ilang piraso yung sandaan? 20 eh. Sige, para mabawasan na yung tinda mo na yan.
Oo. Tandaan.
Awa.
Tinanghali ako kanina eh.
Nako, anong nangyari?
Ang sarap na tulog ko.
Ha? Ay, ano oras ka natutulog sa gabi?
Napasarap. Minsan alas 10, kinukuha ko ba ito?
Alas 10. Ay, kulang na yung tulog mo, tol. Dapat mga alas 8 o ano ka na.
Eh, kinukuha ko sa... Eh, kakarating ko lang yan, galing Japan.
Ah.
Kinukuha ko to doon eh. Eh,
Magkano naman ang ano mo doon, ang bayad sa'yo sa pagkuha?
300.
300. Ilang oras mo binubuno yon?
Oo. Bali 3 oras, balikan.
Balikan.
Oo.
Sasakay lang yung mga tinapay.
Oo. Nakaplansa na yun eh, kinukuha ko doon.
Lahat na yung stock na ng mga, o sa'yo lang.
Alin? Yung kasama ko, sinama ko na.
Yung stock mo lang. Puno to, ganun.
Eh, yung isa ko dala doon.
Ay, maramihan.
Oo.
Dapat ano, multicab na. O kaya ano eh. Di ba?
Kaya nakatulog ko gabi, alas 10 lang. Nagising ako alas 4 na nakapunta dito. Maaga pala ako.
Ah, late na. Hindi, kung alas 10, di ilang oras lang tulog mo sa gabi. Pero mamaya matutulog ka na naman yan.
Pag-uwi ko to.
Ah, bawi talaga.
Babawi.
Pagka hindi ka natulog, hanap patay na yan. Hindi na hanap buhay. Di ba? Kaya nga hanap buhay eh. Bibili pa naman sana ako ng langis. Ang daming bumibili ng langis. Change oil tayo kay Felicity. Kailangan alaga sa change oil ang motor. Dahil yan po ang pinaka ano niya. Pinaka tawag dito. Dugo, kumbaga. Monthly. Ako monthly kasi araw-araw ginagamit eh. So monthly, change oil. Mamaya na lang siguro.
Biglang uminit na naman. Paano na naman kaya ang ating gagawin ngayon? Wala tayong trabaho, day off sila mga ka-farmer. Sabi ko sa kanila, mag-Monday kayo. Ang problema pala pag lahat day off, walang driver si Mama Beth. Aalis sana kami ni Bebe dahil papasyalan namin yung MHS. Bibili po ng ilang seedlings. Eh, sabi ni Bebe sa ibang araw na lang. Sabi ko, Bebe, wala din palang driver si Mama Beth. Kay Chichi, magsundo, mamayang tanghali, gatid ng pagkain ni Chichi. Wala. So, eh, sa ibang araw na lang. Tapos may schedule din siya sa dentist pala, kaya ayun. Okay lang. Lapit lang naman yun, San Antonio, Nueva Ecija. Tama, isang oras. Tsaka baka wala, nasa Japan pa ata si Mark Soriano eh. Nakauwi kaya yung ibon ni Rambo? Makikibalita tayo. Nakauwi o naligaw na? Alam nyo, may isang ano ba to? May Indian na nag-report na may ibon galing Pilipinas, napunta ng India. Napunta ng India. So, ang ginawa naman ng isang fancier, inalam niya kung anong club. Napag-alaman, club dito sa Pampanga, UFC. Napunta ng India, mga farmer. 2025. Ipinost ng Indiano. Ngayon, syempre pag nakita na yung ring number, tapos ano pa yon, na may sticker pa. So, nalaman nila kung kaninong ibon. Alam niyo kung kanino? Kay Noel. Yun nandito sa Arayat. <laughs> Isipin mo, isang taong pala ano yung ibon pa gala-gala. Binitawan daw yun ng Aparri last year, 2024. Tapos nahanap, yun nga, napunta ng India. Ganon kahaba yung inano niya. Binay. Sabi ko naman kina Rambo, alam mo ba, may pakpak yan. May tuka. Basta't wag lang ka akong madidisgrasya, falcon o kaya tao, di ba? Baka mamaya, biradorin, barilin. Makakasurvive yan. Ibon yan eh. Di ba? So, may possibility pa nga mag around the world eh. <laughs> Di ba? May pakpak eh. So, para sa akin, yung talino pa din talaga ang pinaka-importante. Kung alam niya yung uuwian niya.
Yan. Ay, ayan na. Tayo ay pauwi na mga ka-farmer. Wala nang humps dito kaya dire-diretso na. Sinira na nila yung humps dito. Actually, hindi naman talaga advisable yung humps dito kasi makaka-aksidente lang. Ang problema, yung mga nagpapatakbo ng motor, ang dami nang namatay eh. Papatakbo ng motor, walang disiplina, lalo na yung mga single. Pinalilipad nila. Halos paliparin na talaga yung motor. Kaya pagka na-aksidente, eh, talagang walang kinabukasan, patay na. Dalawa na po ang nadali dito, dead on the spot talaga. Wala na, patay talaga kagad. Merong isa nakabanggaan ng motor kailan lang sa harapan namin mismo dyan sa Misyaka. Yung isa naman doon sa may Suba Farm, lagpas lang ng konti doon sa burol na yon. Binangga naman poste, lasing. Yun, basag, ang bungo. Ang lakas eh. Ang bilis eh. Ayun, narinig niyo yun? Oh, ang takbo na yan, oh. Oh, kaya mo. Ayan, ayan, speaking. Oh. Diba? Ayan. Parang hinahabol ni kamatayan. Nakikipagkarera sa kamatayan. <laughs> Ay, naku, wala pang helmet, mga farmer. Ganyan. Oh, nakita nyo? Pinag-uusapan pa lang natin. Ay, so ayan, maraming salamat. Tapos na naman ang ating short video sa palengke. At least yung mga nakakamiss kina Nanay Conching, yung mga tropa, ayan, nakita nyo. At ang nabili natin, onion leeks. 2, magkano ba ang kilo? 240, 260. Grabe, no? Tapos, ayan, pandesal, tapos hipon. Bumili na rin ako kay Nanay Conching ng hipon na maliliit, 2 kilo pang pakbet natin. So, ayun. Tapos dalawang tray na itlog.